Ko matanggap na ika'y lumisan na.
Mali mo?
Seth, oy, Marlboro Green, bili ka. Dagdag mo ito piso.
Na sa piling
Chard, lubos-lubos.
May ano ko, may tanong ako sa'yo. Wala mo kung ano to ah.
Masyado na akong famous, huwag na ako ano.
Binili ko green, kinain ko pula, dinura ko itim.
Oo. Lahat yan ah.
Pag ano, pag nasagot mo, may kasunod mo daw yan.
Ano ba ano?
Chard, sabay mo na to. Marlboro pula.
Saan ka dito? Kinain mo ko.
Tol! Tol! Alam mo lang yun.
Hindi naman si picture, putang ina.
Pula.
Alam mo lang.
Uy, dito.
Picture daw, gusto. Oh, picture, oh, picture, picture.
Ha?
Oh, ah, picture, picture.
Video pala yan.
Uy, oh.
<laughs> Ay, oh, pumost pa.
Uy, oh.
Oh.
Na naman.
<laughs> Ganda. <laughs> Kasa mo nga yan. Kasa mo, kasa mo. Kasa mo.
<laughs> Para di kayo malasing.
Ayo.
Ano?
Ang baho, milk. Hindi ang mabango.
Ah. <laughs> With sounds pa yun, ah. Kung ang new look, hati sa gitna, oh.
Ako tanggera pag ano ng
Yan, di mo.
Tanggera ka, Kay.
Oo.
Basta yung sinasabi ko sa'yo, ha.
Nine, naiintindihan ko kayo.
Huwag mo na akong sabihin na di na tayong dalawa. Masakit para sa akin ang bigla ang desisyon. Baka pwede bang ibalik
Bagay talaga kayo ni Mona. Titignan lang kita.
Ba't bagay? Ano ba itsura nun? <laughs>
Maganda yun, famous na yun.
Bigyan, bigyan mo ako yung ano, ha, tao, hindi mo ka engkanto, ha.
Ako,
<laughs> Mukha na ako engkanto, bibigay mo pa sa'yo, mukha engkan engkanto.
Mukhang dami katama yun.
may limang piso sa tent, oh.
Ang ganda talaga nun.
Ako ikaw na bahala.
Mabait ba yun, mabait? Hindi nga.
Bola to.
Bigyan mo ako yung ano mo, yung mukhang tao, hindi mukha engkanto.
Hey, alisin mo nga. May limang piso yan.
Ha? Baka mamaya pag nakita ko yun, sabi, sabi mo, baka palpak naman, mukhang engkanto. Mukha na ako engkanto, mukha pa engkanto ibibigay mo sa akin.
Sobrang ganda ng pag nakita mo.
Sabi ko, alisin mo.
Mapagmahal ba yun?
Over. Sobrang pagmamahal niya, <laughs> hindi na
Baka mamaya, baka mamaya playgirl yun.
<laughs> hindi na bibitaw sa'yo.
Tumatawa ka eh, palpak siguro.
Oh, seryoso. Ganda.
Bakla yata yun eh.
Go.
Wala akong tropang bakla, no?
Papakilala pa namin, puro bakla.
Ano yung tsura nun?
Tomboy lang.
Tomboy?
Basta, hindi.
Matangkad!
Yung totoo.
Maputi.
Maputi, tapos sexy.
Oo.
Alam mo yung ano?
Bird.
Alam mo yung Coca-Cola?
Ganon.
Bakla yata yun.
Malayo pa lang.
Baka yung galo ng Wilkins yung malaki.
Coke na.
<laughs> Wilkins na malaki. <laughs> Ba't kasi makot yun, no? Pakikalabit niya yan, San.
Wala si Gerald eh.
Ah, ganun. Gerald Pagos to, ah.
Mamaya pupunta naman yung Gerald daw.
Ayan si Kay, oh.
Hinihintay ba niya? Sabi ng kapatid, sinaktan mo nga raw eh. Galit na galit eh.
Sino?
Ang ano niyo, huwag yung ginagawa, huwag yung inaano yan. Kuya ko ah.
Ayo. <laughs>
Hindi nga kaya anong itsura nun.
Maganda nga. Magandang, magandang, maganda.
Baka mamaya palpak yung nirereto mo, ah.
Iba na yung pulbo ni Rich ni Gerald eh.
Palpa ka dyan.
Hindi ko nakaano yun.
Mukhang bakla to, oh.
Kay Gerald naman talaga yun eh.
Hindi kita pinipicture, binibisual na kita. <laughs> Lakas ito, San, oh. Ano ba to?
Alam mo, sabog eh, no?
<laughs> Popost pa ng waki, oh. <laughs>
Oh, game. Game.
Huwag ka dyan sa hangin.
Teka, teka, save muna natin.